Episode 7 ako umuwi, mga misis. So, bear with me. Bear with me!
Sorry, Zymba, I was drunk, but I wasn't that sorry. Every word that I said that week was valid.
<laughs> Ang galing mag-joke ni Maxie, sabi niya, ang ganda ni Jiggly. <laughs> Masyado naman personal yung read ni ano, <gasps> ni Myx Chanel. Shit, muntikan ko na malimutan yung name. <gasps> Ah! Chareng <laughs> read. Bakit ganon? Paano nangyari yon? Alam, hindi ko yun expect na ganito sila ka-family-oriented kasi sobrang siga nitong dalawang to sa personal eh.
Happy Joseph, why are you crying?
Aww, sweet!
Ang saya tignan dahil reunite si Tita Baby tsaka yung pamangkin niya.
Gago! <laughs> Nakakatawa, wait lang, may nakita ako. <laughs> Fascinator niya lang, ah. Sabi mo, Pao, racers, start your engines, and may the best super queen win. <laughs> Mama Pa, I love you! Divine. Hi mga misis! Welcome back to my channel. This is Viñas Deluxe and for today's video, magre-react tayo sa Drag Race Episode 7 ng Philippines Season 3! Oh my God! May umuwi na at may nanalo ulit, syempre. <laughs> New episode. Episode 7 ako umuwi, mga misis. So, bear with me. Bear with me! So, let's watch na. So last week nanalo si Zymba na binuksan ni Khianna. <laughs>
Kasi the offer was really minimal. Challenge to sa akin.
At umuwi si Mama John Fedellaga na madaming nalungkot, no, sa social media.
Y'all are so talented. Please always be kind to each other. Love, John Fedellaga.
Siyempre,
Aww, pagod na pagod na si Bench.
Kailangan may umuwi kasi I love you, Mommy John!
I love you, Mami John. Nasad pa rin ako. Pero nabigla lang ako. Kasi syempre si Mama John. Siya yung
Nakakatawa yung ano, sabi ni Khianna, nasad ako, pero yung pinakitang shot sa kanya, nakasmile. <laughs> Ako nagbubura si Bench.
So first of all, let's congratulate her first
Ang shady ng editor.
Yo.
Robad.
Can I just say, I'm so sorry, Zymba.
It's okay.
Ah, oh, nag-sorry agad. Ang bilis ah, in fairness. Alam nyo, kung umabot ako sa next episode, magsusorry din sana ako.
Can I say it the right way? Your Zymba da bing da bing!
Lasing nga. <laughs> Sabi ko kay Zymba, magpalit na siya ng drag name, Zymba the Bing, para magka-House of the Bing na. <laughs>
Lima sa kanila may Rubadge na. Tapos dalawa na lang kami ni Tita Baby, walang Rubadge. And lalo ako napafrustrate. Kailangan makuha
Oh my God, nakaka-pressure nga yun pag wala kang Rubadge, no?
Promise natin na lalaban pa tayo next week, okay?
Siyempre naman, di ba? Wala ka naman choice, talagang dadating. So, lalaban ka.
Yes!
Maganda pa tayo.
Oh my God, nakakapagod itong episode na to. Episode 6.
And a cash prize of 1 million pesos.
Ay, 1 million!
With Kyle Kyle, Jiggy Caliente.
Ay, ang ganda pala ng outfit ni Jiggly. Hindi ko napansin kanina.
Special guest judge, Miss Sharon Cuneta.
Yes. Si Sharon Cuneta parang bumata. Parang siyang Moira dito. Moira Cuneta.
Kamusta yung pahinga mo, Khianna?
Okay naman siya. I need that pahinga. Siguro kasi ito naman kasi kung kinakina painom ng painom eh.
Kasalanan na rin yun ang uminom-inom. Drink responsibly nga, di ba?
Alam nyo, meron talagang demonyo na nagpapainom minsan. Nung time ko si Brigiding eh, abot ng abot ng alak eh. Tawang-tawa siya sa akin. Ngayon si Maxie! Oh, di ba?
What do you have to say for yourself?
Ano nga yung ano context?
Nanisip pa yun.
Walang matandaan si Khianna sa mga pinagsasabi niya kay Zymba. Why ko?
Sorry, Zymba. I was drunk, but I wasn't that sorry. Every word that I said that week was valid.
I feel like he's starting to see that not everyone is out here hoping for your best at all times.
Zymba Ding.
Which is true naman. Tsaka this is a competition. Talagang i-wish mo na sana mas magaling ka compared to others.
Si Lord nga nagpapatawad. So, yeah, tawag ko si Khianna.
<laughs> Si Lord nga nagpapatawad. Love it. Gusto ko yun, which is true naman. Matuto tayo magpatawad. Kapag may namasko sa inyo, patawad. Charing.
Again, we forgive, but we don't forget.
Ay, fierce! So, yan si RuPaul.
My legendary children, Mama Ru is so proud of you.
Kala mo, di ba? Kilala niya talaga. Charing.
The question remains, which one of you is ready to rule the mother-tucking world?
Top 7! Naku, palapit ang palapit tayo sa finals. Pito na lang kayo.
Oh my God! So kung 7 na lang sila, tatlo na lang yung matatanggal. Top 4 na! Kasi 3 episodes na nga lang pala no, yung natitira. Oh my God.
The library is officially
Ay, it's the reading challenge herself.
Each other to film because reading is what? Fundamental! Ganda ni Jiggly, ah. Aga-aga nakakulong siya. <laughs>
Ang galing mag-joke ni Maxie, sabi niya, ang ganda ni Jiggly.
Simulan na natin, we!
Mo pwede maging habi yung ano ni Myx Chanel, yung sinabi niya. Kung yung sound effects, <laughs> hindi yung shady na sound effects. Cute naman kasi nag-match naman, tapos the jokes were not landing. <laughs>
Angel! From almost going home first, she's doing just fine. Dahil maliban sa Snatch Game, madami siyang ambag kay Maxie storyline.
Oh!
Oh!
Oh, medyo personal yun siya, no?
<laughs> Masyado naman personal yung read ni ano? Ni Myx Chanel. Shit, muntikan ko na malimutan yung name. <gasps> Chareng, <laughs> reading challenge na din. Chareng! <laughs>
Umpisahan natin talaga pinakamatimbang ito, ang pinakamabigat na laban na to, kaya let it ka, umalis ka na.
Alam mo, kung ikukumpara ko yung reads ni Myx Chanel, yung kay Myx Chanel, maganda yung pagkakabuo ng joke and all that. Pangit yung delivery. Si Angel, yung joke, parang hindi masyado, pero yung delivery niya nakakatawa. Diba parang walang <laughs> ano, wala siyang, walang, ano ba? Charay! <laughs> Yung ano natin dito, oh, inuunahan ako magsalita. Charay!
Zymba dabing, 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 bing! Lagi mo sinasabi, virgin ka! Magpaturo ka sa nanay mong bumuking! Kasi Brigiding, walang branding!
<laughs> Cute yung delivery ni Bench. Mataas yung energy. I love it. Hindi, ang ganda. Pero dapat talaga magpaturo si Zymba kay Brigiding bumuking. Charay! Yun po ang nagturo sa akin. Opo, siya ang ano, siya ang leader dati ng paluwagan. Yes, nag-uulog po kami sa kanya dati. Ay, tawang-tawa sila.
Mami, Ben, umupo ka na kasi yung paa mo ang baho.
Bakit ganon? Paano nangyari yon?
Super cringe, as in,
Super cringe! Tara.
I am not that kind of girl. I'm sorry. Zimbari!
Meron palang hindi kayang gawin si Khianna, no, Mang Reed. In fairness, kasi she's doing super good in every aspect.
Popstar legendary. Dito safe pero bottom 3. Ang outfit man kasi parang design challenge ni Mama Jiggly.
I love it! Read for Jiggly! <laughs>
Gigil na gigil, galit na galit, ngipin mo, wala nang dikit. Eh!
I love that! Oh my God. Personal din yun ha, yung kay Zymba. Charay. <laughs> Hindi po nakapustiso si Khianna.
I'm really sweet. Huwag kayong ganyan.
Come on, Tita Baby. Read them!
Mga putang ina nyo, ah.
<laughs>
Mama Pao, simula nang tinanggap ko tong racket na to, araw-araw ako
Si Maxie parang straight na lalaki, yung mga mahilig makipag-rap battle eh.
Yung ganda mo parang crackling. Masarap pero maasim.
<laughs> Tinanong ko si Angel, totoo ba yun? Sabi niya, hindi ko narinig yung sinagot niya.
Tita Baby! Oh. Ayaw man kita i-read. Uy, parang ako sasagot kay Papa. Pero may galang ako sa matatanda kaya pag-pray na lang kita. Lord, kunin mo na siya. <laughs>
Yung mga read ni Maxie, very flip-top. Narinig ko na to, I mean, hindi ko pa narinig to directly, pero parang narinig ko na siya. Yung parang yung pagkakagawa. At tara, i-read natin sila. Zymba, mukha kang asong ulol. Tingnan mo ulo mo, mukhang bulbul. <laughs> Okay na yun! <laughs> Bench! Kamukha ni Sarah G. Love it. <laughs>
I swear to God, if this was a normal reading challenge, ako yan. Bakit kasi flip top, punyeta?
So for today's Maxi Challenge, it's time to make over your loved ones, the superheroes of your lives.
Oh my God! Makeover challenge na! Oh, si Mother. Sobrang family-oriented nila, no? Pasabog. Nakaka-amaze.
Maxi ay mapupunta.
This is one of my homegirls, one of my homeboys. Ito po yung mga best friend ko. Lagi kong kasama ito sa labas. Malabo na hindi kami magkita ng isang linggo.
Ang saya naman nung kay Myx. Bakit kaya hindi family din yung in-invite for Myx?
Ang abang sa camera.
Ang cute ng boyfriend ni Bench kasi sobrang galing din ito na performer ng jowa ni Bench. Sa Rampa Drag Club siya kung saan kami nagpa-perform ni Brigiding and Precious din. Ayan, siya ay ang aming dancer na ngayon ay parang magiging drag artist na din.
The baby, here's Joseph! Oh.
Oh!
Kapag patapos na po ako.
Kilig na kilig ako sa kanilang dalawa. Ang sweet-sweet nila.
At this point, it doesn't matter as long as I have this moment with him.
Oh, sweet!
Ang saya tignan dahil nag-reunite si Tita Baby tsaka yung pamangkin niya.
Gago!
I haven't played that.
And sino kayang loved one ang i-make over ni Zymba Ding? Pasok! Ang kanyang mami.
Ay! Ang ganda ni Tita! Nasaan ang anak ko?
Mabuhay Queens, it's Narvina here, reflecting on the incredible heartfelt makeover challenge with the Golden Gays last season, sending virtual hugs and kisses to you all. Salamat po.
Oh my God!
Cute naman! Si Norvina mismo nag-message.
Sabi pareha tayo ng concept.
Kaya nga, eh, leche ka.
Tara tayo ng concept.
Kanina tawang-tawa yung mga tao sa viewing party kasi hindi nila alam yung ire-react ni... Parang naloka yung mga tao na parehas ng concept si Khianna and si Bench. Tapos sabi ni Khianna, ay parehas na yung concept. Sabi ni Bench, kaya nga leche ka.
Close your feet. Dapat pag naglalakad ka lagi cross.
Hindi ka no?
Oo.
Kita mo ni Tito, go practice.
Kasi yung tatay ko, siyang stage father ko. Siya yung nagsasabi sa akin na dito masyado maraming tao. Yung tao doon, patay. Dito ka bumirit, dito mo i-ano yung para mabuhay yung tao dito.
Ay, ang sayo naman. Ang galing naman. Merong stage father. Yung tatay ko kasi, ano, a man of few words lang yun. Pero nanonood siya dati pag may mga ganap-ganap ako, contest-contest ako sa school. Dadala niya ako ng sesto, ganon. Sana madaming family at mga magiging parents na kung magkaroon man sila ng LGBT na anak na ma-inspire dito sa family nila Maxie. Kasi tingnan mo, pag nilove mo yung mga anak mo na part ng community, ayan, ila-love back ka din nila.
Yung lagi sila nagkukwento ng mga masasayang Memories sa wala akong kwento. Kasi yung mga kwento ko puro away.
Parang ano no, kita mo din sa mata nung mama ni Khianna na parang she's sorry for what happened pero hindi niya control yung nangyari. So, ini-smile na lang niya sa TV pero for sure, hurting siya from the inside to see her son like this.
Gusto ko ulit sa bahay kasi wala.
Ibig sabihin lang na sa buhay, di ba lagi natin sinasabi that life is short, but we have so many opportunities na itama ang mali. Pag binibigyan tayo ng pagkakataon na ganun, we have to take that. And this is your bonding moment, di ba?
Ganda ng advice ni ano, ni KaladKaren, ng bongga, napaka-talino ng pagkakasabi. Pwede na mag-guidance counselor.
Hindi ko alam na ganito yung mangyari sa akin. Hanggat sa dumating po yung punto na umabot po ako ng
Nakakatawa, wait lang, may nakita ako. <laughs> Fascinator niya lang, ah. May lang. <laughs> Oh my God! Napaka split second lang nakita ko pa. Cute. May langaw siya sa ulo. Nakakatawa.
Na-realize din po nila na hindi nakakahawa ang peke. Pero nung nakilala ko po yung papa nila, binigyan po ako ng panibagong buhay.
Oh. Di ba grabe pinagdaanan ng mama ni Zymba, pero habang nagkikwento siya, umiiyak siya, pero parang nakasmile siya. Parang ang light-light ng pagkwento niya. Kanina kasi nung nakasama ko din si tita, parang masayahin siyang mother.
Super happy din ako na siya yung dinadala dito kasi talagang miss na miss ko na talaga siya. And sobrang kailangan ko siya ngayon. Gano'n na ba kayo katagal?
Aww.
Going 5 na this year. Wow, and very
Actually, recent ko lang nalaman na childhood crush, hindi naman childhood, or matagal ng crush ni Bench itong si BJ. Kasi si BJ, di ba, dancer nga namin sa Rampa. Tapos may sarili siyang table doon. Tapos may old picture sila ni Bench. Siguro mga 10 years ago na yun or more. Mga 12 years ago, ganyan. Tapos ngayon lang sila naging magjowa. Ang cute, no?
And then,
Actually, maganda naman pala yung outfit ni Bench, oh, pag tinignan mo dito.
Kasi kapag nakuha ko yung corona, ay yung regalo ko sa kanya.
Ayan na, makeover challenge na.
Di mo yung pila nito, mga to, oh.
Gagawin masyadong Sobrang ano.
Oo naman. Gago, di na makadilat si tita.
<laughs> In-stretch ng bongga. Tapos sabi, hindi na makadilat si tita. <laughs>
So, kailangan kong pagandahin yung mama ko kasi mama ko yun siya.
Kailangan ko paganda yung mama ko kasi mama ko yun siya. <laughs>
Kung kamukha niya si Angelina Jolie.
Si mama nga kamukha si Elizabeth Ramsey.
Gago si Zymba. Sinong mama? Si Brigiding ba? O yung mama mo talaga?
Medyo kinabahan ako kasi ito yung challenge na umuwi si Mama Grace. Nasa si zero resemblance.
Hello, oo nga, Elizabeth Ramsey. <laughs> Pasabog yung makeup ni Zymba kay tita. In fairness, malinis.
Can you try?
<laughs> KaladKaren, no? Parang may gusto siyang sabihin kay Mama Pao. Charay!
Caliente, if you could make over one Ru girl, who would it be?
I would make over Lady Morgana.
Oh! Tita. Ay,
Ang cute naman ni ano, Megastar.
Also, Mama,
Baby girl lang pala siya, no? Natawa, wait lang. Oh my God, that's so funny. Sabi ni Mama Pao, racers, start your engines, and may the best super queen win. <laughs>
category is Super Queen for Angel and Mother Wilma as Transnetta and Transnini.
Ito na! Yes!
Hey, cutie girls.
Trans colors. Ang cute. Ay, ang cute naman. Nag-kiss pa sila. Ibig sabihin, ganun sila talaga ka-close as a family.
For the Maxie and Tyler Angel Jr. as Universa and Celestia.
Ay, siya pala ang protector ng gravity.
Khianna and Mother Rose as and Kimi Colette.
Ang cute. May storyline yung kay ano, kay Khianna. Tsaka pretty yung mama ni Khianna.
Are the very cheesy and ringy duo. Artificial cheese flavoring.
Ganda ng look ni Myx Chanel.
Kami handaan, tawagan ang Sharonians.
Love it!
You know what they
Ang galing no, nasakto nila yung concept nila kahit di nila alam na nandito si Sharon.
Zymba Ding and Mother Deva as it's Zymba Ding and Zymba. Thank you for gracing the Drag Race Philippines stage.
Gandang concept din. Kasi di ba kahit anong maging size ng maging kapartner niya.
Sa tingin niyo po, kanino nagmana ng ganda si Angel?
Siyempre po sa akin.
Ay, siya!
<laughs>
Walang
For you to have a support system.
Pero ang inspiring naman talaga. And imagine niyo, di ba, years ago, si Tatay Bubot na din yung nakita natin sa TV.
Mother Rose.
Props to you, Tatay Bubot.
This is how to Rose before. Khianna, matatawag ba na super nanay, super queen, si Mama Rose?
Ang cute-cute naman ni Tita, ng mama ni Khianna. Mukha lang mahiyain.
Naniniwala po ako na super, lagi sila nag-away ni Papa. Yung lagi ko sila nakikita na nasasaktan si Mama. Kasi po, yung Papa ko is under the influence of drugs. Ayoko na nakikita nasasaktan siya. They were broken child like me. Kaya napasa nila sa akin yun. And this is the time I have to break the curse.
Kaya parang ang ano din ni ano no ni Khianna, ang strong din ng personality niya kasi pinagdaanan niya. Kaya palaban din talaga si Khianna with a K.
Now, kumusta ka naman sa pag-makeover ni Bench sa'yo?
Okay naman, masaya. Maganda yung pera.
Hoy, fun fact pala ha, si BJ, si Brian, ay House of Nicole na.
Maganda ko.
O, di ba ang bongga? Siya na si Orion G. Nicole. <laughs> At nakakatawa kasi bakit Orion? Sabi ko kay Precious, napanaginipan niya daw. Taray! <laughs> Iba talaga si Precious.
Sa runway ninyo, kita-kita ang chemistry, ang ganda ng characterization, pero the swimsuit!
Kainis.
Napapalasan
Pero, <laughs> nakakainis, kontrabida. Ano to?
lang.
So, bilang nga, anak na siya ni Precious at mag-sister si Precious at si Bench, pamangkin na siya ni Bench ngayon. <laughs> Charay.
Sabi ni Bench.
Bench, you of all people should know that it is a huge pet peeve of mine when I can see undergarments on the runway. This is kind of like a running...
Kita mo yung undergarment?
I can see undergarments.
Part siya ng costume, hindi siya undergarment. Ano ba yan, Jiggly? Ayun, pag zinom mo, nakatahi siya talaga. Hindi siya undergarment.
This is kind of like a running theme now, as far as with you, it's where the look is starting to become predictable.
Skin tone lang na part ng costume.
I loved your concept. Ito pinaka-solid ang mga concept. Pinabalot yung mga kumpiyansa nga. On brand. And very relatable to us, especially tayo mga Pinoy, no? Woo!
First of all, wala naman lalo na for me kasi Sharon yan.
Yes!
Very good ka dyan, Tita Baby, and you never forget how to cinch your waist. Isa ka talagang patunay that
Actually, oo, grabe kanina. Katabi ko siya mag-makeup sa backstage. Bongga siya talaga mag-cinch ng waist. Ang ganda ng body ni Tita Baby.
Zymba Ding and Mother Thelma. This is Mommy Thelma before and this is her now. Genuine love na naramdaman ko doon sa presentation ninyo.
Aww, ano ba love ko na si Mommy Thelma?
Mama Thelma, how do you feel? Ano po pakiramdam ninyo? Ay, napakaganda po ninyo tonight.
Sobrang proud ako sa anak ko, lalo ngayon. Kasi dati yung anak ko rin, nahihiya na ang parents niya.
Good luck at dapat Zymba Ding. You and Nanay Thelma flew straight into our hearts and made it soar. Your runway was pakpak na pakpak. <laughs> And thank you for gliding onto the stage with so much love.
Oh.
You are safe now.
To think na si Zymba ay isang baby queen, di ba? At tapos umabot siya ng episode 7 na. Bongga. Tapos si Maxie, third win na! Oh my God! Ang yaman na ng pamilya, Galang!
Thank you po. Thank you so much, Drag Race. Thank you for this opportunity. At maraming maraming salamat sa pag
Nakakatawa habang nagsasalita si Maxie, nagsasayaw si Zymba sa likod.
sa mga magulang namin dito. Yung 80K na po ito, magbabago na buhay ko. Salamat.
Dagdag sa twinning nga. Dagdag sa outing nga.
Si Sarah.
Angel. Safe ka, Iha. Good luck, Queen. At dapat pap. Shantay, you stay.
Khianna ang nagstay. Maganda.
Si Rachel, any other queen?
Bongga din yung pinakita ni Khianna. Tsaka parang di din deserve ni Khianna mabottom.
Popstar Ben.
Ang ganda ng makeup niya sa mama niya. Oh. Tapos yung outfit, bongga din. Love you!
Now sashay away.
Man naipakita masyado si Popstar Bench, but I will show you sa labas. Simula ngayon, kung ano nararamdaman ko pag
Sa labas. <laughs> Naku po!
ngayon. Thank you all.
Love you, Bench!
Thank you, girl.
Wala nang dapat patunayan pa to si Bench. Sobrang galing na performer nito. Naku, kung di nyo pa napapanood si Bench, guys, ang dami nyo na may miss out. Sa O-Bar, pag mupunta ako or pag napapanood ko siya, out of lahat ng queens, lagi ko siyang sinasabihan na siya yung pinakamagaling. It's her time. Kasi talagang ang galing niya. Ang galing ni Ate Bench. Nakain lang talaga siya ng runway ng ano, Drag Race.
And masaya po ako na ngayon. And
Hindi man ako dito ganun nagningning. But, magniningning ang mga tala.
<laughs> Di ba na kung ano nagningning, but magniningning ang mga tala.
Thank you. Thank you po. Maraming salamat po.
Aww.
Bye-bye, girls. I love you all.
Get ready, my lip sync assassins!
Wait! <laughs> Okay na si Opa. <laughs> Bigla-biglang tumatawa, nagiging manok bigla. <laughs>
When I said this is anyone's game, this is literally anyone's game.
Kainis! May gigil eh. When I said this is anyone's game, this is <laughs> ating nakita, puso-puso. Ang ganda ng pagkakatahi ng story. And congratulations, Drag Race Philippines Season 3, no? Talagang maingay kayo talaga. And nakaka-amaze kasi viewing parties namin, episode 7 pa lang ngayon, ha? Sold out na kami until episode 9. So talagang madami nang gusto makisaya at manood sa mga viewing parties. Thank you sa love and support. And thank you dahil nanonood din kayo dito sa vlog ko. Dahil dyan, comment makikita nyo si Bench sa labas. <laughs> Guys, nakatingin sa inyo. <laughs> Maraming maraming salamat. Guys, mag-subscribe naman kayo. Ang daming nanonood ng vlog ko pero hindi umaabot ng ano yung subscriber ko ah. Subscribe nyo naman. Hindi mo pa chinecheck, be. Check mo na. Sige na. Love pa rin kita. Bye-bye.